Nagluluksa ngayon ang TV host-singer na si Billy Crawford at ang kanyang pamilya sa pagpanaw ng kanyang pinakamamahal na amang si Jack Crawford na nakatira sa ibang bansa. Kaya naman sa biglaang paglisan ng ama, alam ng malalapit kay Billy ang matinding kalungkutang nararamdaman nito ngayon. Katunayan sa comment section ng kanyang post, dagsa ang pagpapaabot ng pakikiramay ng mga kasamahan at kaibigan niya sa industriya. The Philippines Showbiz List presents Celebrities na nakiramay sa pagkamatay ng ama ni Billy Crawford. Ang malungkot na balita ay kinumpirma niya sa isang Instagram post itong linggo, September 22, kalakip ng madamdaming mensaheng iniwan niya para sa ama. Sa kanyang mensahe, inamin ni Billy na labis ang kanyang panghihinayang na hindi siya nandoon para magpaalam, yakapin ang kanyang ama sa huli at ipahayag ang kanyang pagmamahal. Sinabi niyang lagi itong nasa kanyang puso at nagpapasalamat siya sa pagiging pinakamagaling na tatay na maaari siyang magkaroon. Ipinahayag ni Billy na talagang mamimiss niya ang kanyang ama na tinatawag niyang main man. Pagtatapos niya, "May you finally rest and forever be happy in the arms of our Lord Jesus Christ. I'll truly miss you, my main man. Love, your son." Naglagay din siya ng heartbroken emoji sa kanyang post. Maliban dito, walang ibinigay na karagdagang detalye si Billy tungkol sa pagpanaw ng kanyang ama. Hindi rin niya binanggit kung ano ang naging sanhi ng pamamaalam nito. Kilalang mapagmahal si Billy sa kanyang ama at sa inang si Mayet, kahit na ang kanyang mga magulang ay nakabase na sa Amerika. Matatandaang noong May 2022 ay ipinahayag ni Billy ang kasiyahan dahil naipakilala na rin niya sa ama ang anak nila ni Colleen Garcia na si Amari. Nagpost pa nga si Billy ng family picture kasama ang ama sa kanyang bahay sa Quezon City. Kabilang sa nanguna nagpabatid ng suporta kay Billy ang dating Tropang LOL co-host niya na si Alex Gonzaga na nag-iwan ng komentong "Praying for you and your family, Daddy Bills. Our deepest condolences." Tila alam na alam naman ng dating Wowowee dancer na si Mariposa ang malalim na koneksyon ni Billy sa kanyang ama sa iniwan nitong mensahe na, "Yakap kuya, alam namin gaano mo kamahal si daddy mo kuya, gabayan ka palalo ng Panginoon at iyong buong pamilya." Nagpaabot din ng kanilang pakikiramay ang dating mga kasamahan ni Billy sa It's Showtime sa pangunguna ni Ryan Bang sa mensahe niyang "Our deepest condolences to you and your family, Kuya Billy. Praying for you and family." Sabi naman ni Eric Eruption Tai, "Love and strength to you and the fam, brother." Bro hugs, pakikiramay ni Ogie Alcasid, kalakip ng tatlong red heart emojis. Sinulat ni Gelli de Belen, mahigpit na yakap at Billy Crawford. Sabi naman ni Piolo Pascual, "Our deepest condolences, bro. Nakikiramay kami, brother." Mensahe ni Gloc 9. Mensahe ni Aga Muhlach, "Our sincerest condolences, brother." Komento ni Connie Reyes, "So sorry for your loss, Billy." Kalakip ng praying hand emoji.
Ilan sa nagpaabot ng dasal at pakikiramay kay Billy at sa kanyang pamilya ay sina Jimmy Alapag, Kris Lawrence, Aiko Melendez, Geneva Cruz, Kim Molina, Edgar Allan Guzman, Casey Montero, Erik Santos, Dingdong Dantes, Carla Abellana, Jessy Mendiola, Inka Magnaye, Chito Miranda, Jerald Napoles, Kyla, Jason Abalos, Dyan Castillejo, Guji Lorenzana, Lani Mercado Revilla, Zack Tabudlo, JR at marami pang iba.